Hi, ako nga pala si Akong Juts. At alam kong hindi ka interesado pero gusto ko lang ikwento. Maaga nga pala kaming gumising nung araw na yan dahil kasali ang anak kong si Mela sa United Nations sa school nila. Dito nga pala yan sa Santa Lucia High School, Pasig City. Ayan, sa mga nagtatanong, dito rin pala ako nag-aral ng high school. Pero hindi nga ako dyan gumraduate kasi nga basagulero ako nung araw. <laughs> Yung tipong galit sila sa'yo kasi nga yung mga chicks nila may gusto sa'yo. We! O sige na, wag na natin pagkwentuhan yung past is past. At kung legit ka naming supporters, pwede mong makahingi sa'yo ng share, likes, at comment. Eto na nga. Gusto nga namin iparamdam sa mga anak namin na talagang nakasuporta kami sa lahat ng gusto nilang gawin sa buhay nila.
Thank you, Pa!
<laughs> Epal! Nangingialam dito guys, so habang nagbo-voice over ako.
At dito nga guys, kinakabahan ako kasi nakikita ko ang gaganda ng mga kalaban ko.
Epal talaga to. Ako na nga magbo-voice over nito para mas marami silang maintindihan. <laughs> Sobrang suporta rin talaga ni Mami Abon sa anak namin. Hindi talaga siya papayag na may kakabog sa anak niya dito. Yeah! Pero sa totoo lang, magaganda rin talaga yung mga nakalaban ng anak ko dito. Talagang deserve din nilang manalo. Nakakatuwa lang isipin na kahit estudyante pa lang sila, ay talagang binigyan nila ng oras paggawa ng arko at pagpapatahi ng mga costume nila. Bali, nag-ambagan nga pala yung mga classmate ng mga anak ko para mapatahi yung costume nilang dalawa. At para makagaan na rin sa kanila, yung sa anak ko ay kami na ang sumagot. Talagang manang-mana talaga tong anak ko sa akin pagdating sa confident. Eh! At dito nga may mga nakakakilala sa ating mga estudyante. Naalala ko tuloy nung high school ako. Kapag may mga event na ganito, ay isa ako sa mga nakukuha para ipanlaban. Kung di nyo na itatanong, ako nga pala yung Mr. Intrams nung panahon ko. Yes! O kung di kayo naniniwala, mag-comment yung mga classmate ko dito na naka-follow sa akin. Patunayan nyo, tulungan nyo ako. Hindi ko sinasabing pogi ako ah, pero nasa akin yung dating. <laughs> Partida, puyat pa kaming dalawa dyan ha. Medyo umiinit na nga yung panahon dyan at medyo naiisip ko mahihilo na naman yung asawa ko kasi nga ayaw niya talagang naiinitan. Kasi may sakit siya na kapag ka yung araw eh tirik na tirik, sumasakit yung ulo niya. Naisip ko nga rin na yung anak ko eh baka mahilo rin sa sobrang init. Buti na lang nandyan yung mga supporters niyang mga classmate niya na mababait. Dito nararamdaman ko na nga si Mami Abo na sumasakit na talaga yung ulo niya. So ayun guys, dito muna kami. Hindi na kami sumama dun sa parada ni Mami Abon. Nagpunta pa sila dun sa ano, De Castro. Ayun, eh di na kami sumama dahil mainit nga. Pag naiinitan to, sumasakit ang Ulo.
ulo.
Kaya kayo matutulog muna kami, hintayin namin sila dito tapos balikan namin kayo mamaya ha. Hindi nga ako makatulog dito dahil ito nga may nangungulit sa akin sa labas. <laughs> Nakilala daw nila ako. "Hi kuya," sabi nila sa akin. Ayan, shout out sa inyong dalawa. Pag napanood nyo to, ayan na, in-upload ko na ha. At mga ilang minuto nga lang po ay dumating na sila. Sapat na pahinga na nangyari kay Mami Abon para mag-ayos-ayos na. Ano pa nga ba? Hindi mag-ayos.
Ang daming estudyante, oh.
At dito nga nakita ko na yung unting-unting pagbubunga ng pagbablog namin dahil may nakakakilala na sa anak ko. Ang lagi kong tinuturo sa kanya na laging down to earth ka lang. Pag may magpapapicture sa'yo, lagi mong pagbibigyan. Gaya ko, o tingnan mo, eh! Ang laki-laki na sinusubukan, pe, no?